Madalas sa mga nakakatakot na kwento ay gawa-gawa lamang para mantrip ng mga bata or para accidentally na mapayakap sa inyo yung mga crush ninyo. Pero paano kaya kung yung kwento ay galing mismo sa mga credible na tao tulad ng mga doktor, pulis at mayor? Today, ibabahagi ko sa inyo yung kwento ni Clarita Villanueva, ang pinakaunang documented exorcism sa Pilipinas. Ipinanganak sa Negros Occidental si Clarita noong taong 1936. Hindi niya kilala yung tatay niya ever since, and yung nanay niya na siyang tanging nag-aalaga sa kanya ay isang espiritista at manghuhula. Wala siyang ibang kilalang kamag-anak aside sa kanyang nanay, kaya naman noong 1948, kung kailan 12 years old pa lamang si Clarita, wala siyang ibang napuntahan nang mamatay yung nanay niya. Naging palaboy si Clarita at para mabuhay, napilitan siyang ibenta yung sarili niya. Noong 1953, this time 17 years old si Clarita, pumunta siya sa Maynila para makakuha ng bagong opportunities, meaning bago at mas mayayamang kliyente. Around 2 p.m. noong May 1953, nahuli si Clarita ng isang pulis na nag-disguise na customer. Pero dahil technically menor de edad itong si Clarita, inilagay muna siya sa isang separated na kulungan sa Old Bilibid Prison na today mas kilala siya as Manila City Jail. I have no information kung gaano kadami yung inmates ng Old Bilibid Prison nung nakakulong si Clarita dito, pero today isa sa pinaka-overcrowded na kulungan sa buong mundo yung Manila City Jail. Also, another fact about sa kulungan na to, nagawa ito during panahon ng mga Kastila and dito ine-execute ng mga Kastila, Amerikano or Hapon yung mga pagpatay at pag-torture sa iilang mga tao, kesyo preso man to o hindi. So, meron ng usap-usapan na may mga nakatirang masasamang espiritu dito. So, nung second day ng stay ni Clarita sa kulungan niya, naalarma yung mga guards dahil sa malalakas na sigaw ng isang babae. Hinanap ng mga guard kung saan nanggagaling yung mga malalakas na sigaw and they found out na galing ito kay Clarita and mukha siyang takot na takot at umiiyak. Chinek ng mga guard kung ano bang nangyari, bakit umiiyak at takot na takot itong si Clarita. Napansin nila na duguan yung damit niya, so chinek nila kung saan nanggagaling yung mga dugo. Nakita nila na may mga malalalim na sugat na mukhang kagat yung katawan niya. Take note na completely sealed yung kulungan ni Clarita. Walang makakapasok or makakalabas dito without yung susi. You may think na baka si Clarita yung kumagat sa sarili niyang katawan. Yun din yung una kong naisip, pero May mga kagat daw siya sa ilang parte ng katawan niya na hindi niya kayang abutin tulad ng leeg, pisngi or likuran. Dinala nila si Clarita sa prison hospital para ma-examine and pinamunuan ito ni Dr. Lara. Basically, siya yung head ng nasabing hospital and after ng ilang test or observation, binalik na nila si Clarita sa kulungan niya. Araw-araw, gabi-gabi, naririnig nila yung sigaw ni Clarita. Hindi lang to basta-bastang sigaw ah. Sigaw to na parang nahihirapan or namimilipit sa sakit. And every time na chinecheck nila yung condition ni Clarita, nadadagdagan pa yung mga bite marks nito sa katawan. Wala sa Old Bilibid Prison ang may idea sa kung ano nga ba exactly yung pinagdaraanan ni Clarita. So nag-decide si Dr. Lara na ipakalat sa media yung situation ni Clarita just in case na makarating ito sa isang tao na may alam about sa phenomenon na ito. Nag-invite din siya ng ilang doktor para matignan at makapagbigay ng opinion about sa sinasapit ni Clarita. Well, wala makapagbigay sa kung ano nga ba talaga yung sakit ni Clarita maliban sa isa. Base sa doktor na to, umaarte lang si Clarita para mapansin ito ng publiko. Kahit sino mo offend dito, like may pinagdaraanan ang sakit na walang makapagbigay ng sagot, tapos sasabihan kang umaarte lang. Very insensitive to sa part ni Doc. So, tinignan ni Clarita yung doktor habang nanlilisik yung mga mata niya, then sinabihan niya na mamamatay ka. Kahit after ng savage response ni Clarita, ipinangwalang bahala lang to ng doktor. So, kinabukasan, namatay yung doktor. Take note na completely healthy yung doktor. Safe din siyang nakauwi sa kanyang bahay. Kaya naman nakaramdam ng takot yung buong Maynila dahil sa pangyayaring ito. Basta-bastang tambay or marites yung mga nakakita sa pangyayaring yun. Media, police, doktor, karamihan mga credible na tao yung naka-witness. Kaya hindi mo sila masisisi kung ba't sila natatakot. You may think na coincidence lamang ito, pero naulit-ulit ito ng siyang ikinamatay ng isa pang doktor. Hindi dito natapos yung curses na binitawan ni Clarita. Makalipas ang ilang araw, nagwala itong si Clarita at pinigilan siya ng chief ng mga guard. Kahit na mas malaki itong si chief, nagawa pa din ni Clarita na saktan siya. So gumanti itong si chief at tinadyakan niya yung bata. Nagtigil naman itong si Clarita at tinitigan lamang ng masama si chief at sinabing, "Bakit hindi ka pa nagsusubscribe sa ang paborito kong podcast? Available to sa TikTok, Facebook at Spotify, kaya follow, follow din."
Going back, so yun na nga, sinamaan niya ng tingin si Chief and sinabing mamamatay ka. And namatay si Chief after 4 days. Ngayon, may tatlo nang namatay na somehow related sa case na to. Almost everyone sa Maynila ay nasa panic mode na. So, umabot ito sa point kung saan nag-intervene yung mayor nila, si Arsenio Lacson. Kasi halos kalat na rin ito sa ibang bansa. Buti naman during that time, mahinahon si Clarita nung nasa harap niya si Mayor Lacson at ilang authorized personnel nito. So, hinawakan ni Mayor Lacson yung kamay ni Clarita para tanungin ito kung ano ba ang nangyayari. Sabi ni Clarita, meron daw isang itim na figure at matatalim na pangil at puno ng balahibo ang katawan ang kumakagat sa kanya. Also, meron ding isang maliit na nilalang na mukhang anghel and mahabang balbas, yung umaakit sa leeg, binti at braso niya para kagatin ito. Para magkaroon ng better visual sila Mayor, binigyan nila ng lapis at papel itong si Clarita para i-drawing kung ano ba yung nakikita niya. Pero every time na magsisimula mag-drawing si Clarita, tumatalsik mag-isa yung lapis. Then after ng ilang try, ginusot ni Clarita yung papel and then nilagay niya sa bunganga niya. Bali nagwala na naman itong si Clarita and nanlilisik na naman yung mga mata niya. So madaming personnel yung pumigil sa kanya. Nakita nila mismo sa harapan nila out of nowhere na nagkakaroon na naman ng kagat yung leeg ni Clarita. Habang hawak ni Mayor Lacson yung kamay ni Clarita, first hand niyang nakita na bigla itong nagkaroon ng bite mark. Now, yung mga pulis, doktor at mismong si Mayor ay walang idea kung paano nila susolusyonan yung dinadala ni Clarita. Ipinakalat ulit ni Dr. Lara yung situation nila pero this time sa buong mundo. Nakareceive sila ng around 3,000 na telegrams and karamihan dito ay galing sa Japan or India. Though iba-iba yung mga practices na ibinigay nila, pero lahat sila ay may one thing in common. Iyon ay ang exorcism. Out of 3,000 telegrams, may isang pastor na nagngangalang Lester Sumral ang pinaka-eager na makita at matulungan itong si Clarita. Though thankful si Mayor Lacson sa pastor, binigyan niya pa din ito ng paalala at in-inform niya si Pastor Sumral about sa mga so-called previous victims ni Clarita.
Pero hindi niya ito ikinatakot kasi fully made up na yung mind niya na pumunta ng Pilipinas. So on May 19, same year, dumating si Pastor Sumral at ito ang unang beses na nakita silang dalawa ni Clarita. Yung very moment na nakita sila ni Clarita at Pastor Sumral, agad na nanlisik yung mata ni Clarita at nagsisigaw to. Sinabi niya sa pastor na ayaw niya dito and nagsisigaw siya ng mga blasphemous words. Umabot ng 3 araw yung tinagal ng exorcism at isang umaga, iba na yung expression sa mukha ni Clarita. May hinaw na to and clear na yung mukha niya. So, tinanong ni Pastor Sumral kung nasaan na yung mga demonyo. And sabi ni Clarita na umalis na sila. Since finally, magaling na si Clarita, sinama ni Dr. Lara si Pastor Sumral kay Mayor Lacson para ma-inform ito na mabuti na yung lagay ni Clarita and napatay na yung mga demonyo. After maibigay ni Dr. Lara yung report kay Mayor Lacson, sinabihan sila ni Pastor Sumral na technically hindi namamatay ang mga demonyo. Umalis lang sila at may possibility na makahanap sila ng bagong sasapian. After ng ilang araw ng observation, nung nakita nila na goods na yung pakiramdam ni Clarita, pinauwi na siya sa Bacolod kung saan nakapag-asawa siya at nagkaroon ng 3 anak. I hope na na-enjoy niyo yung story natin today. Comment nyo na din kung may alam kayo nakakatakot, kakaiba, or malagim na mga kwento rito sa Pilipinas. Huwag niyong kalimutan na mag-like at subscribe sa ang paborito kong podcast para hindi na i-remind sa inyo ni Clarita. Turn on nyo na din yung notification bell para sa mga future uploads. So thank you sa panonood. See you guys next time.